Ito, panoorin mo to mga ka-idol. Ipapakita ko sa inyo ang idea kung paano sila mag-ihaw ng isda. Ito ay mula pa sa Indonesia. Sobrang linis yung pagkagawa nila mga ka-idol. Hindi ito madumihan, hindi siya napuruhan ng alikabok. Para siyang litson. Kung napapansin mo dito ay umiikot din siya. Hindi na kailangan ipamaypay, hindi na kailangan baliktarin. Automatic na siya. Ganito kaganda ang ginagawa sa ibang bansa. Kaya pala dinudumog sila ng mga customer at laging pinupuntahan na kahit mahal yung presyo. Kung napapansin mo dito, sobrang linis yung isda nila or tilapia. Ayan o, isang plato yung tilapia, yung laki niya. Ang kagandahan nito mga ka-idol, sa sobrang linis niya, makikita mo talaga yung pagkaluto niya. Ay talagang naluluto talaga, hindi mo makikita dito yung nagpula ng mga laman. Ay ito ay naluluto. So ganyan sila na gumagawa ng paraan kung paano sila dudumugin ng mga customer. O sa mga mahilig ng ihaw-ihaw na gustong gagawing negosyo, ito yung idea ang patok sa'yo sa panahon ngayon. Ang idea na ito, kung ikaw lang isa sa lugar ninyo, sigurado ako, dudumugin at pupuntahan ka ng mga tao. Kasi nga kakaiba yung ginagawa mong ihawan dito, na ang isda ay umiikot. Hindi na kailangan ng electric pan, hindi na kailangan ng maraming tao. Ang kailangan ng talaga dito ay sipag, tiyaga. Tapos yung isda, kailangan yung isda mo dito mga ka-idol yung malalaki na, huwag na yung maliliit. Kasi nga, mas kikita ka ng malaki kapag malaki yung isda. Kasi nga, kahit gaano kamahal yung isda mo ay bibilihin yan sa mga tao. Kasi gusto matikman ng mga tao. Lalo na kung iba yung panlasa niyan. Masarap yung pagkatimpla mo. Nako mga ka-idol, balik-balikan ka ng mga customer mo.